Bos na la ha? Bos na lagi ambil telefon, ha? Entoi, entoi, Erun, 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 bos na la? oi, Erun, Erun, oi, oi, bos na la? Bos na lang ani. Bos na lang ani pagka-chill po na. Ha? Bos na la. Ha? Huh? Uy! Uy! Bus na na? Iron! Iron! Bus na ha?